Hello, magandang umaga sa inyong lahat mga ka-Physics and Happy New Year. At ito nga po, tayo po ay magluluto ng tinatawag na bayuko or buko kung tawagin dito po sa atin sa Quezon Province. Ayan po, medyo nanilinis ko na po yung ating bayuko para maisalang at ating mapalambot. So yan po ay depende sa inyo, sa inyong pagluluto kung paano nyo sila papalambutin. Depende naman po yan mga ka-Physics. So ito, nililinis ko na po yung ating bayuko or tinatanggal natin sa shell upang ito ay ating magayat ng maliliit kasi ang pagluluto po ng bayuko is kailangan po ay maliliit lang ang gayat. So yan po, medyo nakakaumay <laughs> din yung pagtatanggal sa shell, pero okay lang, goods lang. So ayun na nga po, at atin na pong isa sa gagayatin. So ang dami pang chichiburichi, kung ano-ano pang inikot-ikot ko dyan sa paligid. Iso mo naman talaga yung marunong gumawa ng video. Pero yan ay for ano lang po, testing lang. So ayan nga po, atin na pong nilamas sa asin upang ito po ay mawala yung kanyang medyo malagkit na laway-laway kung tawagin. Yan po ay malaway kasi yung bayuko, kaya kailangan natin lamasin sa asin. So ayan, nagtatadtad na po tayo ng ating bayuko. So kailangan po maliliit lang, pino. Pero yan pong paggagayat ko dyan is hindi masyadong pino kasi nakakaumay po magayat, grabe. Sobrang dami ng gagayatin mo dyan. Depende rin po talaga sa nagluluto kung talagang sinisipag ka na liitan yung gayat mo, pwede mo siyang liitan. Yung sa akin po medyo malaki-laki. So ito na po, tayo ay magsasangkutsa na ng ating bawang, sibuyas at luya. Kailangan po yan ay medyo mag-golden brown katulad niyan. Ayan na po, nilagay ko na yung bayuko kasi golden brown na yung ating luya, bawang at sibuyas. So ayan, nilagyan ko ng Magic Sarap. Kasi kung walang Magic Sarap, wala po yung sarap. <laughs> So ayan, ito, nilalagay ko yung inyong mga jowa.
Stop it.
Sa lahat ng mga jowa dyan na may toyo, ayan po, oh, pwede nyo ipagampasan bago nyo ilagay.
Get some help.
Tapos ayan po, nilagyan ko rin ng suka. Ayan po ang tinatawag na adobo muna natin sa suka at toyo. Medyo papa-golden brownin po natin yan. Hahalo-haluin mo, babantayan mo. Medyo papatutong-tutongin mo siya. Ayan na po yung kanyang itsura. Medyo nagda-dry-dry na po siya, nag-golden brown na. So ayan, pagka ganyan po, pwede na nating ilagay yung ating coconut oil. O yan na po, ay coconut oil, yung ating coconut milk o tinatawag na gata. So ayan po, ay nilagay ko na para po masabi na nating adobo sa toyo at suka tapos sa gata. So ayan na po, hinalo-halo ko na yan, minikos-mikos.
Ko na yan, mga par. Yan o, sulit.
Sana all.
Ayan, tapos kumain na ako dyan. Oh, chibog na chibog na si Pogi. Ayan na po mga ka-Physics ang ating finished product. Thank you for watching.